Para sa mga nagbabalak mamili ng mga isasahog sa kanilang ulam mamayang tanghali, alamin natin ang presyo ng mga itinitindang produkto sa Kadiwa Store. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Rise and Shine, Audrey, hanap niyo po ba ay mga abot kaya at sariwang produkto? Abay, bakit hindi pasyalan ang Kadiwa Store dito sa Department of Agriculture Main Office sa Quezon City?
Mas pinili pa rin ng ilan nating kababayan ang mamili sa Kadiwa Store dito sa Department of Agriculture Main Office sa Quezon City. Isa na riyan si Josephine Badeo na maagang naghintay sa pagbubukas ng Kadiwa Center kasama ang kanyang dalawang anak. Aniya, bukod sa mga nabibiling sariwang produkto, ay malaki rin ang kanyang natitipid sa pamimili sa Kadiwa Store. Inaabangan din kasi ni Josephine ang murang bigas na alok ng Kadiwa.
Malaking mura. Sa palengke kasi, ang bigas isang kilo binibili namin ay 62. Dito ay 29 lang. Dito kasi, maayos naman ang pila. Plus, ang bigas, okay naman din, di katulad ng iba na mura pero mabaho. Ito okay naman kainin. Kaya bumabalik talaga kami dito.
Ang talong mabibili sa 90 pesos per kilo. 160 pesos naman per kilo ang kamatis na pampaganda ng kutis. Ang sibuyas pula nasa 90 pesos per kilo habang ang sibuyas puti mabibili sa 80 pesos per kilo. Ang ampalaya mabibili ng 100 piso kada kilo. Ang luya mabibili ng 160 pesos per kilo. Ang kalabasa 60 pesos per kilo. Ang upo na mabibili sa 35 pesos kada piraso. Sitaw na 100 piso kada kilo. At ang siling green na pansahog sa sinigang mabibili sa 90 pesos kada kilo. Ang siling pula mabibili ng 180 pesos per kilo. Sayote nasa 40 pesos per kilo. Ang patatas at carrots mabibili sa 110 pesos per kilo. 250 pesos naman ang presyo ng broccoli at cauliflower. 60 pesos naman per kilo ang repolyo habang 80 pesos ang kilo ng labanos. Bukod sa mga gulay, makabibili rin dito ng mga prutas at itlog. Lahat ng mga produkto dito sa Kadiwa Main Office ng DA ay direktang nagmumula sa mga magsasaka mula sa iba't ibang probinsya na malaki ang naitutulong sa kanilang kabuhayan. Patuloy na maghahatid ng abot kaya at mga sariwang produkto ang Kadiwa Stores. Payo naman ng ilang nagtitinda sa mga mamimili.
Maging mapanuri sila at tingnan nila ang mga binibili nilang mga gulay at kung ano-ano pa man dito sa Kadiwa Center.
Audrey, bukod isda, karne, itlog, bigas ay makabibili rin dito sa Kadiwa Store ng personal and wellness care tulad ng virgin coconut oil, sabon, vitamins, shampoo at iba pa. Samantala, update naman tayo sa lagay ng trapiko. Sa mga oras na ito, Audrey, ay bumabagal na ang usad ng mga sasakyan. Dito yan sa kahabaan ng Elliptical Road sa Quezon City, sa bahagi yan ng Quezon Memorial Circle. Ito yung ating mga motorista na papunta o papasok ng North Avenue, East Avenue at Quezon Avenue. At yan ang update. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.